Let's go, sagot! Samahan natin si Mr. David sa kanyang ganap today. Yo, what's up, Coconut Poknat?
Sister!
For today's video, andito na naman tayo sa kakahuyan, mga sis!
And
Dito nga pala ang ganap ni David today.
Yes!
Ito nga pala kami nagpark saan malayo sa mga tao.
Hey! Park.
Kung mapapansin nyo nga, parang walang tao dito sa pinuntahan namin.
Oh? Sister, there's a lot of people here.
At sa tuwing pumupunta kami sa mga ganitong ganap ni David, kita mo naman sis, no?
Kitang
Abot langit ang tuwa. He feels good daw kapag pumupunta kami sa mga ganitong ganap niya.
ha. Kung nga, ngayon,
Dati nga, dalawang race lang yung inaatinan ni David. Ngayon, tatlo na. Like sa isang buong month, mga weekends doon, halos ganap niya na, sis.
yung mga doon, pan,
Ano naman yung ganap ko, sis?
na, ha,
Na ano ka ba, ha? Ano ka eh, no? But it's okay. Ganun talaga ang buhay. Ginusto mo yan, panindigan mo. Charot. I love going with him naman sa mga ganitong ganap.
because you know,
I enjoy the mga punong kahoy ng mga walang dahon. I really enjoy being in the kagubatan.
I kagubatan,
'Cause why, you know, makes me feel like peaceful and makalanghap ka ng sariwang hangin and away from noises.
and
Charot. Pero sa totoo lang, sis, napakaingay dito dahil sa mga motor. But still okay for me. As long as hindi magabok dyan.
me.
And the weather is very perfect.
And perfect.
Dahil kung ang weather ay napakainit pa, tapos napakagabok, ay sister, I'm telling you, madaling mag-init ang aking headbone sa mga ganyan.
You.
But today is just a perfect day for us. And masasabi ko, ang ganda nitong napiling spot ni David.
Us.
I really enjoyed it.
I
Hindi naman mainit, bagkus napakatugnaw, sis. And thank God, hindi mahangin.
and in
Kaya naman hindi na namin itinayo yung aming tent. Because the weather is very beautiful, sister.
tent.
Ang sarap talaga sa feeling tumira sa mga ganitong place.
Ang sarap.
It's very relaxing and calming.
It's like
Like, hindi ka talaga makapil ng stress kapag sa ganito ka nakatira.
mala
Malaki talaga ang natutulong ng mga punong kahoy. Kaya yung mga nakatira sa province, you guys are lucky.
kay
Like doon sa tinitirahan namin, wala masyadong puno.
like no
Puno man, mga bagong tanim, kaya maliliit pa siya.
kaya
Kaya pag summer talaga dito, mga sister, ay super hot. Pero kapag sa province ka nakatira, tapos ang daming puno, hindi mo ma-feel ang summer.
siya ta parang
Kasi dati, kapag pumupunta ako dun sa bahay ng biyanan ko, dahil nasa probinsya sila nakatira, ganun yung napipil ko, parang hindi ko feel na summer na sobrang init.
bahay tira
Minsan nga kapag pumupunta kami doon, parang ayoko nang umuwi dito sa bahay.
minsan kasi
Girl, ang ganda dun sa kanila.
like very peaceful na
Maraming malalaking puno. Kaya isa sa mga goal talaga namin ni David na makabili ng lupa na medyo province vibe. Yun bang hindi masyadong malapit sa kapitbahay?
yun
Yung bahay mo.
yung mo
Like yung tinitirahan namin ngayon, masyadong malapit siya sa kapitbahay. Ilang walk ka lang, nandun ka na sa kapitbahay.
ilang
I mean, happy naman ako for what we have right now, sister.
I mo it's
Just that, I'm just dreaming. Wala namang masama mag-dream dream, sis.
it's
Free naman. Buti kung may bayad, sis.
hang
Hanggat nabubuhay tayo dito sa mundo, don't you dare stop dreaming, sister.
do life and so at oo mga
Life must go on. God will provide. So anyway, by the way, highway. At ayun na nga si paring David nyo. Marangkada na. Sis, ito lang talaga ang bisyo ng asawa ko. Hindi yan siya mahilig mag-shopping ng mga damit, sapatos, at kung ano-ano para sa sarili niya.
hindi ang
Hilig niyan i-shopping mga pyesa ng motor.
dahil
Mahilig talaga siya magkumpuni at mangulikot doon sa kanyang garahe.
and hinahayaan
Kahit na magastos siya, sis, hinahayaan ko lang kasi I thank God pa rin.
na
Buti na lang yan yung kanyang bisyo. It's better than magsigarilyo siya or mag-inom or kung ano man.
it's kaya
Okay na sa akin yung bisyo niya kahit minsan ng akong utok.
malitik kasi
Kasasabi sa kanya na wag nang bili ng bili ng mga pyesa. Kasi yung garahe talaga namin, mga sister, hindi mo na talaga siya ma-spelling, sister.
sa hin
Pero minsan, pag sinasabihan ko talaga siya ng ganyan, may pangbawi yan, sis.
yan sabihin
Sabihin niya yan sa akin.
Ikaw nga pag nag-shopping wala kang marinig sa akin.
Pagka ganyan nga tumirada na si David, sis, quiet na lang Kasi pera niya naman talaga, sis, yung pinapang-shopping.
ay Tayo.
Kaya mind your own business na lang, sis.
Ko.
<laughs> Gutom na si David ko, mga sis.
At
Dahil tinapay lang talaga ang baon. May saging din naman pero kinain niya.
may ko.
Dahil yung kaninang race nila na yun, practice pa lang yun, mga sis.
Na.
Sabi ko talaga sa asawa ko, kahit kulitot ka dyan, okay lang.
To.
Basta wala kang damage.
Kaya.
Hayaan mo sila dyan magpaspas karipas.
Basta.
Ta ikaw magpadugay-dugay lang.
O.
Okay na yun. Ang mahalaga at importante, buhi.
Ang.
Katulad na lang ito talaga, natumba man siya, sis.
No. Kay Yol.
Paspas karipas man si angkol. Mga motor pa naman nila ay kabugat pa naman niya.
Yan.
Careful ka talaga kung ayaw mong mailalim sa iyong motor.
Um.
Dahil sa aksidente dito, nagkos nga yan ng traffic. For sure, okay naman yung natumba.
Pick. Ba.
Meron naman sila na protection sa kanilang body, sis. Ito lang talaga yung inaantay ko dito, ang aking baby love.
Is. Gag.
Ganito mga motor-motor talaga, energetic si David. Pero pagkagala ko talaga at ganap, mag-pray talaga ako ng husto na nasa mood talaga siya.
Pero. Ko.
Kaya minsan pag ako talaga gumagala, na ako magpasama sa kanya, sis.
Hindi.
Sama na lang ako sa mga friendship natin.
Masam. Ipin.
No choice na walang masamahan.
Ihatid.
Naman niya ako pero mag-wait lang daw siya sa car. Like if gusto ko mag-shopping, wait lang talaga siya dun sa car.
Car. Mag.
Very patient talaga yan siya sa akin pag nasa mood.
Car. Kin.
Kaya most of the time, lagi niya sinasabi, go with your friends. Especially pag wala siyang ganap.
Especially. Ayaw.
Ayaw niya kasing dinidisturbo pag nakapokus na siya dun sa magkuting. Kaya hinahayaan niya akong gumala ng gumala.
Ting.
Ako pag sa mood, gusto ko naman gumala ng gumala.
Ala.
Sino bang ayaw?